Alam mo ba,
What's up?
bumibilis ang
Yeah, shoot kami ngayon ng alam mo ba? Acoustic version na i-release sa October nineteen. Ano, nandiyan sila Mark. Sila yung shoot yan. Fuji, Blackmagic. Ah, ito yung Fuji pa na isa. Naka-slider yan. Angas, oh. Shoutout Kuya Raf. Oh, gamit ko Epiphone. Gibson. Nag-set up na kami. So usually pag live, ito yung ginagamit ko pang record. Si H eight. So, so ito. S M fifty-eight. Yan, ito yung ginagamit ko rin pag gig. Yan, ito yung spot. Dito naman ako lagi nagko-cover. So paparinig ko pa rin din pala sa inyo yung output dito. Kung ano yung nagagawa ko. Though, pag monitoring, yan, meron dito saksakan, dalawa, line out tsaka headphones. Um, yun nga lang, pro lang yung maririnig mo. Wala kasing reverb dito, walang effects dito sa loob nito. Pero maganda siya pang record. Lalo na battery powered, kahit sa outdoor pwede nyo i-record.
Oh, oh, hindi hindi nalalayo. Oh, sa akin wala nang kawala. Ah, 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 kahit maubos pang mga tala.